Hello guys! Welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So, ito guys, habang busy tayo dito sa pag-check, mayroon lang akong konting ibahagi sa inyo. So, ito nga pala guys, tatlong box ang dumating. So, nandun yung isa sa may tindahan kasi di namin maipasok, kaya yan, dalawang box lang nandito. So, ipapakita ko pa rin sa inyo doon mamaya. Tsaka isang Sito Solo na sa labas din, saka isang Sito three thirty-five milliliters at dalawang plastic. Ayan. Itong dalawang ito ay papre ni Puregold sa atin. So, ayan. Kaya, ayan yung ating mga pre. At saka itong isang bundle. Nakatali kasi ito kanina guys. So, ayan. Kasi dito ako nag-order sa kanila itong Sisto Mango kasi nga naubusan dun sa in-orderan ko. At ito nga ang total na binayaran natin, eight thousand three hundred sixty-one point eight five. So, ayan guys, habang busy ako dito sa pagsi-check ng aking mga in-order, tinitingnan ko kasi lagi kung kumpleto, no, kung wala bang kulang. So, meron lang akong konting ibahagi sa inyo. So, for today's video guys, gusto ko lang ibahagi dahil nga sa daming mga bayarin, nakakapag-ipon pa ba ang isang sari-sari store owner? At ano nga ba ang diskarte ko para makapag-ipon pa rin kahit alam naman natin na maliit lang yung tinutubo ng isang may tindahan, pabarya-barya lang, at dito pa tayo kumukuha sa mga bayarin. So ito guys, ibabahagi ko lang din, no, kung ano yung diskarte ko para makakapag-ipon pa rin. Siyempre, dahil nga may pangarap ka. So pag may pangarap ka talaga, ay talagang gawin mo ito. Ito talaga ang maganda kung may pangarap ka kasi magagawa mo talaga kahit gaano kahirap. So ito nga guys, siyempre unang-una, hindi mo na, kung bago pa lang yung ating tindahan, hindi pa natin kaya, hindi pa yan kaya ng tindahan na kukuha ka agad tayo <laughs> sa mga bayarin na sa mga gusto natin makaipon agad. So siyempre nagtatanim pa lang tayo, no? Tinatanim pa lang natin siya, antayin natin hanggang sa magbunga. Basta sipag at tiyaga lang talaga kasi dugot pawis mo talaga, ibuhos mo talaga dyan na talagang tiwala sa sarili para mabilis siya. Mabilis mo kaagad siya mapalago. So ayan, after a year siguro guys, dyan ako nag-uumpisa na mag-ipon para sa ganon na hindi naman na puro pagod lang yung <laughs> matitira sa atin, na kahit paano ay mayroon tayong mga maipundar sa mga gamit, kung ano-anong gusto natin, di ba ganon. Kaya dapat marunong kang humawak ng pera kasi kung yung pera na gusto mong ipunin ay nagagamit mo, naaakit ka, kung ano yung makikita mo ay bilhin mo. So talagang walang mangyayari sa'yo kung ganon yung mindset mo. Pero kung ikaw ay nakatutok ka sa pangarap mo na gusto mo talaga na mabibili yan, kahit hindi naman sa ngayon, sa sunod, baka balang araw. So talagang sipag at tiyaga lang. Basta yan, ma-pray ka lang, talagang matutupad din yun balang araw. So yun nga guys, dahil nga Na palago na natin ng unti-unti yung ating tindahan. So ayan, nag-start na ako na sahuran yung sarili ko para sa ganon ay mayroon akong maihulog doon sa savings namin, mayroong maidaragdag. So yung savings namin guys ay may nakalaan talaga yun. Ganon ako guys, pag halimbawa inipon ko siya, may nakalaan sa kanya. So ako guys talagang mahigpit, hindi ko talaga siya binabawasan. Kaya kung may gusto man akong bilhin na naisip ko, kailangan talaga pagsusumikapan ko muna, pag-iipunan, o kaya gagawa ako ng ibang diskarte tulad nga nitong pagbablog, no. Kahit sabihin naman natin na, na hindi kalakihan yung sahod ko sa pagbablog, pero okay na rin guys, at least meron tayong aasahan, diba? Kaysa naman wala, kaysa naman sayangin yung oras natin sa pakikipagmarites. So ayun, ako guys ay tahimik lang naman akong tao. Ayaw ko nang makipagmarites, ayaw ko nang ganun guys, ayaw ko aksahin yung oras ko. Kaya nga gusto ko na kami-kami lang, kasi nga tahimik lang. Ayaw ko kasi yung may pupunta dito na marites, ganun. Ayaw ko talaga ng ganun <laughs> guys, ayaw ko, ayaw kong magulo, no. So ayan, kaya kami-kami lang, kasi ayan, kinakaya ko talaga guys, kasi para yung sahod na dapat isahod natin sa tindera, eh mapunta na lang sa atin, mapunta na lang sa akin, at ayun ay madagdag sa savings natin, o diba? Kaya pag ganon, talagang makakatipid ka, lalo na hindi galing sa utang yung puhunan mo, kasi pag galing pa sa utang ang puhunan mo, so mahirapan ka talaga kasi maliit na nga lang ang kita, tapos magbabayad ka pa kung galing sa utang ang puhunan mo. Kaya ako guys, kahit maliit lang yung puhunan na pag nung nag-umpisa ako ay talaga namang nasa atin yung kung paano natin palaguin. Okay lang naman guys na kahit mag-umpisa tayo, maliit lang puhunan ang kapital natin, pero okay lang yan, at least sarili mo, hindi yung galing sa utang. Kasi pag ano, pag galing sa utang yung puhunan mo, talagang mahirapan ka, palaguin ka agad kasi may naniningil araw-araw. So kahit maliit lang ang puhunan mo, pero pag sarili mo naman, so mabilis mo kaagad siya mapalago. Nung nag-umpisa kasi ako guys magtindahan, maliit lang talaga ang puhunan ko kasi yung sariling pera ko lang talaga, ayaw kasi mangutang. So nasa atin naman yung kung paano natin palaguin. At yan nga guys, nakatago ang alak natin kasi liquor ban ngayon. Kaya ayan. So ito nga guys yung isang box, no, kasi di namin maipasok. So tuloy tayo sa usapan natin guys. Kaya kung gusto mo talaga, kung may pangarap ka talaga, makakapag-ipon yan. Kasi kung wala ka namang bibilhin, so pwede naman na idagdag mo ng idagdag yung bintan sa iyong tindahan. So ako kasi kanya-kanya naman tayo. Kami kasi ay may pangarap kayo. So yun talaga, pinipilit ko talaga makaipon, talagang tamang budget, no, tamang tipid <laughs> talaga. Lahat talaga ginagawa para maipon lang yun. Kaya kailangan talaga madiskarte, no, kung ano yung pwede mong idagdag sa iyong tindahan, ekstrang pagkakitaan. So gawin talaga natin para hindi lang tindahan yung mapagkuhaan natin ng panggastos, para balance, no guys. Kaya ayun, basta may pangarap talaga tayo, kaya naman talaga kahit maliit lang yung ating tindahan, Na nakakapag-ipon pa rin tayo kahit hindi naman ganun kadali. So talagang matagalan <laughs> din kasi siyempre di naman mo naman lahat kukunin yung benta sa iyong tindahan. Kukuha ka lang dyan kung magkano lang yung kaya, depende pa yun sa benta, di ba guys? So ayan guys, yung diskarte ko dito sa aking tindahan para makapag-ipon pa rin tayo kahit maliit lang ang ating tindahan. Kaya ayan, hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat sa mga nanonood.